Alam mo kung gusto mong magustuhan ka ng babae, magbago ka. Sa akin ngang magulang mo eh. Wala kang respeto eh. O, paano ka magugustuhan? Bago sasabihin mo, sinisiraan kita. Ay eh, totoo lang naman ang mga sinasabi ko sa kanya. Alam niyo Nay, eh? ikinakahiya ko na nga yung trabaho niyo eh. Tapos mawawalan pa ako ng girlfriend dahil sa inyo? Ewan eh, ko na lang. Hmm, ito na pala inyo. Oh, pumasok ka na muna at kumain. Tara, halika ka. Wag na, nagmamadali rin kasi ako eh. Oh, sige. Tara. <laughs> oh, Johan, si ate nga pala. Magandang tanghali po. Magandang tanghali naman. Ano ba yung babe? Ah, uh, una na ako. Oh, sige. Ingat ikaw ah. Una na po ako. Thank you. Salamat. Desiree, sino yung naghatid sa yung lalaki? Boyfriend ko, ate. Boyfriend mo? mukha namang mayabang. Si Otto naman, ginodjudge ko agad. Ay nako Desiree, alam ko na yung mga style ng mga lalaki. Sa itsura pa lang. Ang cute niya kaya ate, oh, uh -huh. pa. Huwag oh, nun. tigil ka nga dyan Desiree. Kilalanin mo nga muna yun. Bago ka dyan, lumandilan eh. di. Ate, tara na nga. Galit ka na naman. Ayos ka pala na tayo. Saglit lang ning ha. At may nag-text. Oh, sige po. O oh, nanay, ba't ka? May problema ka ba? kasi itong anak ko, nang hingi na naman ng pandate, ikabibigay ko la ang kahapon. Ba't ayaw niyo pong sabihin sa anak niyo na wala pa po kayong pera? Na sa susunod na lang silang mag-date? Eh, eh, kasi... Pagka hindi mo pinagbigyan yung anak kong ayun, nagwawala kung ano-ano sinasabi sa akin. Maunawa naman po yata ng girlfriend niya na kung ano yung sitwasyon niyo ngayon. Hindi ko nga alam sa anak kong ayun. Eh ako nga, nagtitiis mag manicure mapagbigyan ko lang siya sa kanyang mga kagustuhan Ay, grabe naman po pala ang anak niyo eh. ba't naman po siya nagkaganyan alam mo ba Ineng? pagdating ko pa sa bahay ako pa rin ang magluluto ng hapunan Ay, pagod na pagod na rin hindi ko na maintindihan Naku, kung gano'n naman po pala yung anak niyo, dapat hindi po muna siya nagka-girlfriend. Kasi kung sa inyo pa lang po, wala po po siyang respeto eh. Paano po kung maganda po yung ugali niya sa harap ng girlfriend niya, tapos sa magulang niya naman po, wala pong respeto. Dapat po inuuna niya po muna yung pagtatrabaho para makatulong sa inyo, hindi ang pag-girlfriend na yan. Nakunay, kamay lang po pala muna mapapalinis ko. Gawa po ng mag alas 4 na, dadating pa po yung boyfriend ko eh. Uh, Sige, tatapusin ko na lang ito kung pipili ka ng boyfriend, ay yung responsable at may respeto sa magulang. Huwag yung katulad nung anak ko, ha? Naku, mabait naman po yung boyfriend ko eh. Hindi po siya yung katulad ng ibang mga lalaki na hingi pa rin sa magulang, sunod pa rin sa lubo ng magulang na hindi nagtatrabaho ng kanya. Iba naman po sa lahat yung boyfriend ko ngayon. Maigi kong ganon at napakahirap nga yung humanap ng ng boyfriend na responsable na ito na po yung bayad ko ha balikan niyo po ako sa isang araw para mapagpalinis po ako sa inyo ng paa ay sige mm, ano Paalis na po kayo. Sabay na po tayo. Padating na naman po yung boyfriend ko eh. Magandang hapon po. Anong ginagawa niyo rito? Siya ba yung tinutukoy mong boyfriend mo? Oo po, Nay. Bakit? Kilala niyo po? Siya yung tinutukoy kong anak ko. Huh? Si Johan po? Oo. Kasi... Johan, hindi na ako makakasama sa iyo sa date kasi ang dami pa akong asikasuhin eh. Asikasuhin ko pa yung research namin. And maglilinis pa din ako ng bahay, gawa na natin si ate. Ganun ba? Uh, sige, next time na lang. Sige, thank you. Next time lang. <coughs> Teka lang, Nay. Napapaisip lang ako. So ko rin itanong sa inyo, bakit nagbago yung isip nung isa? Hindi ko alam. Siguro sinirahan niyo ako dun, no? Anong sa kanya na ikasisira eh, mo? Parang imposible naman yun, Nay. Hindi, wala. Kasi ang ganda-ganda ng usap namin, Nay. Tapos biglang nagbagong isip niya na ganyan. Siniraan niyo ako sa girlfriend ko. Hindi. Puro totoo lang naman ang sinabi ko sa kanya. Anong masama doon? Hindi, Nay. Siniraan niyo ako. Sariling anak niyo, siniraan niyo. Alam mo, kung gusto mong magustuhan ka ng babae, magbago ka. Sa akin ngang magulang mo eh. Wala kang respeto eh. O, paano ka magugustuhan? Wag mo sasabihin mo, sinisiraan kita. Ay, eh, totoo lang naman ang mga sinasabi ko sa kanya. Alam nyo, Nay, eh. ikinakahiya ko na nga yung trabaho nyo eh. Tapos mawawalan pa ako ng girlfriend dahil sa inyo? Ewan ko na lang. ba? May date kayo ng boyfriend mo. Wala, hindi ko na tinuloy. Alam mo ba, si Nanay Lina, yung naglilinis sa atin ng kuko? Oh, ano naman connection ni Nanay Lina? Aba, nagkikwento siya na yung anak niya daw ay walang respeto, responsable, tapos napakabasto sa kanya. Tanda mo si Johan? Alay, yung naghatid sa'yo ng isang araw? Si Johan, ang tinutukoy niyang walang respeto. Anak ni Nanay Lina yun! Tanda sa'yo eh hindi lahat ng cute mga mababait minsan yung iba kunyari lang na pinapakita nilang mabait para lang magustuhan mo sila pero sa totoo lang kabaliktaran lahat yung pinapakita nila sayang cute pa naman pero yoko na ganun pa lang ugali hindi na ako kanina kaya nandito ako sa bahay oh ngayon sana naging aral sa iyo na hindi lahat ng mga pinapakita nila ay totoo. Minsan kabaliktaran yung lahat. Kaya ba Huwag kang basta-basta nagtitiwala, ha? Oo nga, ate. Buti nga, nalaman ko kaagad nung maaga pa. Di na muna ako ngayon. Um, Mag-focus na lang ako sa pag-aaral ko para pag gumraduate ako, with honors ako. Di sana. Matuto ka na ngayon. Huwag kang ka basta-basta nagtitiwala, ha? Opo, ate. Thank you. <laughs>